Okay, good morning. Maglalagay tayo ng valve guide kasi sira na yung valve guide nito. Pang Mio pala. Yun, naka-order tayo dito. Ang gagamitin natin to, gumawa tayo ng improvised na tools para pang press dyan sa pag-install natin ng valve guide. Alright, i-install na natin. Ito, lagyan muna ng grasa para ma dulas. Lagyan ng grasa at huwag kalimutan yung o-ring. At gamitin na to. Dahan-dahan lang ang pagpukpok. Yan. Yan. So, ayun no, nailagay na natin yung valve guide. Ayos na siya. Yan. Yan mga lods. Yan. Nilagay na natin, na-install na natin. Alright mga lods. Ganyan lang ang pag-install ng valve guide.